Magandang araw, mga barkada. Ngayong araw ay ibabahagi ko naman sa inyo ang aking alagang manok na may tungo sa lilong. Nakaapat na panalo na ito. Ang tungo sa lilong ay nakapatungo sa paibaba ang balahibo sa ilalim ng buntot. Nananalo ito laban sa mga senyales na kanyang pinapayungan gaya ng kaliskis na makikita sa paa ng manok. Ngunit daig ang tungo sa lilong ng mana senyales na makikita sa leeg, ulo at palong ng mangga kalaban. Paalala lang po, mga barkada, kailangan pa din ng tamang alaga at kondisyon ng ating mana alagang manok bago isabak. Mas lamang pa din sa panalo ang manok na may senyales.